Masiselang tema.
Lengguwahe, karahasan, sexual, horror o droga.
So hello guys! Ngayon nga magbibigay tayo ng video reaction dito sa Abot Kamay Na Pangarap kung saan nga ay sinundo nga ni Analyn si Harry kung saan nga pumunta doon sa isang inuman at nalasing na nga. Pero ang hindi inaasahan ni Analyn ay makikita niya si Carlos. Or totoo kaya na makikita na nga ni Analyn si Dr. Carlos kasi nandun din si Dr. Carlos na yon sa bar kung saan nga nandun si Harry. Gaya nga ng sabi ni Harry ay pinapaalis niya ang kanyang daddy, kung ayaw niya ay ipapakulong daw siya. Pero dahil na rin sa kalasingan ni Harry ay nakatulog na lang ito. At ito namang si Dr. Carlos ay walang magawa kasi nga ayaw sa kanya ng kanyang anak. Noon ay iniidolo siya nitong si Harry. Pero sa ginawa nga ni Carlos kay Lynette ay sino ba namang anak ang kakampihan ang kasamaan. Siguro ito lang si Zoe na kahit na masama yung ginagawa ng kanyang daddy Carlos ay okay lang sa kanya kasi nga itong si Zoe naman ay masama rin yung ugali. Samantala naman napapraning na nga itong si Lynette dahil akala niya nga ang nagpapadala ng bulaklak doon kay Analyn ay si Dr. Carlos. Kasi nga bago nga nagkaiwalay nga sila ay binalaan na nga ni Dr. Carlos si Lynette na kukunin niya daw ang mahalagang tao sa kanyang buhay at walang iba yon kundi itong si Analyn. Kaya kung ano-ano na lang yung mga iniisip ni Lynette. Samantala naman mas lalo pa or nadagdagan pa nga ang kanyang pagiging praning. Gaya nga ng sabi sa mga comment ay nagiging queen of OA na daw itong si Lynette dahil ngayon nalaman na nila ni RJ na may nakapagsabi daw na itong si Carlos ay sumakay daw sa truck ng mga gulay papuntang Maynila. Kaya kapakapanabik ang maaaring mangyari or magsasagupa talaga sila or kailan kaya sila magkikita muli. At hihintay natin ang paghihiganti nitong si Dr. Carlos. At hindi lang yon, kasama na doon si Moira at si Eric na gustong-gusto nila na pabagsakin ang mga tanyag.